I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose.
Maraming klase ang creatine supplement. Pero ayon sa International Society of Sports Nutrition, ang pinakaligtas gamitin ay ang creatine monohydrate. Kaya lang naman nangangamba ang ilan o nagdududa na may mga side effects daw ang creatine na maaaring makasama sa kalusugan, gaya ng pagkakaroon ng problema sa atay, sa kidney, bloating, pagkalagas ng buhok, pagkakaroon ng tigyawat, at iba pa. Ay dahil ito ay narinig lamang nila sa mga kasabayan nila sa gym. At ito ay walang matibay na magpapatunay na ang creatine ay masama sa kalusugan. Sa halip, marami pang benepisyo ito na makakapagpaganda ng ating kalusugan ayon sa mga pag-aaral. Sa videong ito, aalamin natin kung gaano kahalaga ang creatine sa ating muscle. Kailangan nga ba natin ito? Gaano karami ang dapat i-take? At may mga side effects nga ba ito sa ating katawan? Tumatanggap pa rin ako ng online coaching. Kahit anong edad mo, babaguhin natin ang iyong katawan. Kung interesado ka, message mo lang ako sa Facebook. Thank you!
Live society is swing and miss, and honestly I get it. Promise me.
Ang creatine ay isang sikat na supplement na karamihan ng mga gumagamit nito ay mga atleta at mga nag-e-exercise ng sobrang intense o sobrang hirap, gaya ng CrossFit training at weightlifting. Dahil ang creatine ay nakakapagbigay ng karagdagang lakas sa atin. Ibig sabihin, mas lumalakas tayo kapag uminom tayo ng creatine. Bagamat pinaniniwalaan ito ng iba na ito raw ay isang klase ng steroids dahil nga sa maraming benepisyo nito, lalo na sa paglaki ng ating muscle. Ito ay isang fake news. Ang steroids ay napakaraming side effects. Di gaya ng creatine, naligtas itong i-take, lalo na yung creatine monohydrate. Ang ating muscle ay binubuo ng 70% na tubig. Kaya kung kulang ka sa tubig o mahina kang uminom ng tubig, maaaring makahadlang yan sa paglaki ng iyong katawan. Ang creatine ay isang water retention. Ibig sabihin, iniipon niya ang mga tubig sa ating muscle. Mas maraming maipon na tubig, mas lalaki ang ating muscle.
Ang totoo niyan, kahit hindi tayo mag-take ng creatine, ay natural na nakakapag-produce ang ating atay ng creatine mula sa mga pagkain gaya ng baka at isda. Subalit, kaunti lamang ito. Kaya tayo nagkikrea ay upang mas maparami ang makuha nating creatine na siyang makakatulong sa paglaki ng ating muscle.
Felt the bruise, now I'm not the one confused. Call the shots and they produce.
Dahil ang pinakalayunin ng creatine ay mapalakas tayo, mas mabigat din ang mabubuhat mo. Kapag mabigat ang nabuhat, aba mas malaki rin ang muscle tissue damage. Dahil din dyan, malaki rin ang posibleng paglaki ng muscle na winorkout mo. Ang creatine ay nakakatulong din upang magkaroon tayo ng mabilis na recovery period o muscle recovery. Mas mabilis makarecover ang muscle, iikli din ang araw na pagitan ng iyong pahinga. Halimbawa, kung dati ay 3 araw ang pahinga mo bago mo ulitin gawin ang chest. Kapag nagkrea ka, maaari itong maging 2 araw na lamang dahil sa mabilis na recovery period. Dahil dyan, talagang mapapabilis ang proseso ng paglaki ng iyong muscle. Maaari mo ring gamitin ang creatine kung ikaw ay nagpapapayat o cutting season. Halimbawa, kung dati ay nakakapag-jogging ka ng 30 minutes, kapag kargado ka ng creatine, kahit 45 minutes, kaya mo dahil sa dagdag lakas na taglay nito. Dahil dyan, mas maraming calories ang masusunog mo.
Promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it. Don't look back, who
Ayon sa mga pag-aaral, wala namang masamang epekto ang tuloy-tuloy na pag-inom ng creatine basta masunod mo lamang ang minimum dosage nito. O dapat nasa 3 hanggang 5 gramo lamang kada araw. Ibig sabihin, kahit araw-araw kang mag-take nito, workout days mo man o rest days, ay walang problema dito. Sa lagayan nito, basahin kung ilang grams ang dapat i-take at may mababasa din kayo na loading period na mas mataas ang dosage. Halimbawa, ang minimum na gramo kada araw ay 5 grams. Tapos may nakalagay na loading period na 20 grams for 5 days. Ang loading period na ito ay para lamang sa mga first time na gagamit ng creatine. Ibig sabihin, sa unang 5 araw na pag-take mo ay 20 grams ang dapat inumin kada araw. Subalit, hindi gagawing isang inuman lang yung 20 grams. Masyadong marami yan. Hahatiin mo ito sa 4 na inuman sa buong araw.
Ibig sabihin, tig 5 grams lang ang iinumin hanggang sa makuha mo yung 20 grams. Halimbawa, sa umaga, 5 grams. Sa tanghali, 5 grams ulit. Merienda, 5 grams na naman. At sa hapunan, ay 5 grams ulit.
Thoughts, in fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask.
Kung meron mang side effects ang creatine, ito ay mga minor lamang. Una, maaari kang bumigat o tumaas ang timbang mo kapag ikaw ay nagki-creatine. Subalit, ito ay hindi dahil sa body fats, kundi dahil sa muscle mass o paglaki ng iyong muscle. Maaari ding maging dahilan ng pagtaas ng timbang ay dahil sa dami ng tubig na inipon ni Crea. Subalit, huwag mag-alala. Ito ay pansamantala lamang dahil ilalabas mo rin naman ito sa pamamagitan ng pag-ihi. Isa pa, maparami ka man ng inom ng tubig ay hindi ka naman tataba dito dahil ang tubig ay walang taglay na calories. Maaaring lumaki ang iyong tiyan dahil ito ay bloated. Muli, walang dapat ipag-alala dahil kapag hininto mo ang creatine, mawawala din ang bloated mong tiyan. Yung iba tinutubuan ng tigyawat kapag nagkikrea, pero yung iba, hindi naman. Tandaan nyo, dahil sa creatine, parang wala tayong kapaguran, kaya malamang na marami ka ring mailabas na pawis dahil sa dami mong ginawang exercises. At ang pawis na ito ay maaaring pagmulan ng tigyawat at hindi dahil sa creatine. Ang creatine ay dumadaan sa ating atay at kidney. Kaya kung meron kang problema sa atay at kidney, ay huwag kang gumamit nito. Upang makatiyak, kumonsulta muna sa doktor bago mag-take ng creatine upang malaman mo kung hindi ba makakasama ito sa iyong kalusugan at upang malaman mo na rin kung gaano karaming gramo ang kailangan mo sa isang araw. Dahil ang sukatan kung gaano karami ay depende sa laki ng iyong muscle. Kaya kung payat ka, malamang na mas mababa pa sa 5 grams ang dapat mong i-take.
Getting closer. I march until it's
Ang pag-take ng creatine ay walang pinipiling oras ayon sa mga pag-aaral. Subalit, karamihan sa label ng mga brand ng creatine ay inirerekomenda nila na i-take ito bago mag-workout o 30 minutes hanggang isang oras bago ka mag-workout ay dapat nakainom ka na nito.
Maaari din daw pagkatapos mag-workout. Pero para sa akin, mas okay itong gamitin 30 minutes bago mag-workout. Kung rest day mo, maganda itong inumin pagkatapos ng tanghalian. Pero ako, hindi ako nagkekrea kapag rest day ko. Ibig sabihin, nagke-creatine lang ako sa tuwing ako ay nagbubuhat. Sa obserbasyon ko naman, ay okay ito sa ganitong proseso. Nasa inyo kung pwede nyo ring sundin ang ginagawa ko. Dahil para sa akin, sa mga supplements, minsan hiyangan din eh. O paano mga kaprakti? Hanggang sa muli, God bless!
Cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused. Call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now. Y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace.